Ayan. Tapos kita nyo yung ano, paakyat, di ba? Matindi-tindi yan. Whew! Ayos sa tropa. Basic! Ride safe! Kinargahan.
Good day mga brother. Happy nga pala and happy new year na rin. First ride ko nga pala to this 2024 after ng sobrang habang pahinga. So tara, samahan niyo ako magbike. 4:30 ng hapon, nag-ride out na ako. Wala pa ako naiisip na ruta kaya tamang padyak lang. Pagdating ko nga pala dito sa may halang, naisipan ko na umahon na lang ng PCCARRD or mas kilala na Jamboree Road sa may Los Baños. Medyo na-miss ko na rin kasi yung dalawang siko na ahon doon at gusto kong pahirapan yung sarili ko. <laughs> Habang binabaybay ko ang halang, kala ko talaga matatraffic ako since sobrang traffic na dun sa kabilang kalsada at sobrang hapon na rin talaga. Pero buti na lang maluwag yung kalsada papunta ng Los Baños. Pagpasok pala ng Los Baños, dito na mag-uumpisa yung pangilan-ngilan na ahon papuntang Jamboree Road. Nandito yung ahon ng Splash Mountain tapos yung ahon papunta sa munisipyo ng Los Baños. Pagkarating ko sa munisipyo ng LB, kumanan lang ako at wala nang intro-intro, rekta ahon na agad. Umpisa pa lang ng ahon, medyo nahihirapan na agad ako since ngayon lang ulit nakapag-bike. Pero syempre, tiyagaan lang yan. Maikli lang naman to, asa 3.5 kilometers lang na merong average gradient na 5 to 6%. May mga paunti-unting recovery pagdating dito sa may overlooking at doon sa may parang komunidad. Then after ng mga recovery, isang matinding lusong. Then after nun, yung pinakamatinding ahon na sa Jamboree Road, yung dalawang siko. And syempre, para pala may idea kayo, tumigil na rin ako dun sa may siko para makita nyo yung itsura nito.
So tumigil muna tayo dito para pakita ko sa inyo kung ano nga ba itsura ng ahon dito sa may Jamboree Road or tawag namin mga lokal dito, PCCARRD. So dito, pagkalusong nyo doon kanina, ayan na. Dire-diretso yan. Itong siko dito, ayan na yung start ng ahon. Matindi yung gradient nan. Tapos papunta dun. So ayun. Ito yung unang siko. Ito yung pangalawang siko. Medyo mahirap lang doon sa pangalawang siko kasi medyo makitid yung daan doon. Tapos pag may nakasalubong kayo, uwi na kasi ngayon eh. Pag may nakasalubong kayo doon, talagang doon kayo sa gilid kung nasan yung pinakamatinding gradient. So yan. Matindi-tindi din yan. Yung pagliko na yan.
At habang nagpapahinga ako dito sa may unang siko, may nakilala rin tayong siklista.
Ito mga brother, may nakilala tayo. Talaga tumigil pa, palusong na. <laughs> Ito, si Kuya. Kuya, pangalan muna, shoutout.
Shout out Alvin Fabricio ng Laguna Senior Bikers.
Yan. Ayan. Sino sa shoutout nyo? O, shoutout sa Laguna Senior Bikers.
Pauwi pa ako ng Santa Cruz ngayon.
Ano ko, ang layo pa pala ng uwi ni Sir. <laughs> Santa Cruz pa.
Bike to work. Idol na lang.
Idol ni Idol, yan. Ingat Idol lang, layo pala ng ano nyo, Santa Cruz pa.
Salamat, salamat.
Eh, ba't dito kayo?
Bike to work.
San?
Diyan ako nagtatrabaho sa UP.
Ah, sa UP. Talaga inaakit nyo pa to imbes na dumaan dun sa may ano. <laughs> Ensayo talaga.
Nagpa-practice.
Sige, sige po, sir. Idol, idol, ingat po, ingat po, ingat po.
After ko magpahinga dito sa unang siko, dun naman tayo sa pangalawang siko kung saan yung pinakamatinding gradient sa ahon dito. Ito talaga yung nagpapahirap sa'yo since wala na ditong recovery unless tutukod ka.
So, ito naman yung itsura ng pangalawang siko, mga brother. Hingal ako dun ah. So, galing din sa una. Ito, may mga nag-a-ensayo. Ayan. Tapos kita nyo yung ano, paakyat, di ba? Matindi-tindi yan. Whew! Ayos sa tropa. Basic! Ride safe! Kinargahan. So, ganun katindi yung ano yan, yung likuanan.
Pagkatapos ko magpahinga sa pangalawang siko, bumalik na ako ng pagpadyak. At since mukhang gagabi na ako dito sa taas, medyo siniglahan ko na ang aking pagpadyak hanggang makarating sa may sign ng Boy Scout of the Philippines. Tolerable naman ang mga gradient dito at may mga lusong na rin. At pagkadating ko sa sign ng BSP, picture lang saglit, then after nun, diretsong lusong na papunta ng UPLB. Mahaba-haba ang lusong dito at konting ingat lang mga brother since medyo makipot yung daan at maraming sasakyan ang dumadaan. And after pa ng mga ilang minutong paglusong, nakarating na ako sa UPLB and then after nun, umuwi na ako ng bahay.
So, nandito na pala tayo ulit sa Calamba mga brother, and dito na pala natin tatapusin ang ating vlog. Maraming maraming salamat po sa panonood. Kung hindi pa kayo nakafollow sa ating Facebook page, ay sana paki-follow na lang po and pasubscribe na rin po sa aking YouTube channel, Happy Bikeventures. Ride safe lagi sa atin mga brother, and kita-kits tayo sa daan. Ingat palagi.